Tuwing gabi umuuwi ang hayop na ama, at kinukulong ang kanyang anak na babae sa kwarto, para gawin ang kanyang masasamang gawain sa loob ng ilang oras, at para masiyahan ang kanyang mga pagnanasa, ginagawa niya rin ang kanyang masasamang gawain sa kaibigan ng kanyang anak. Si Hyungju ay isang batang ulila sa ama, na buhay na umaasa sa kanyang ina, kahit hindi masaya ang pamilya nila. Ngunit sa kabutihang palad, mayroon siyang dalawang matalik na kaibigan na parang anino. Nangako silang tatlo na magsasama-sama sa pagtitipid, at balang araw ay bibili ng isang bahay para sa kanilang tatlo. Ngunit ang pangarap na ito ay lubos na nagbago dahil sa pagdating ng isang lalaki. Noong araw na iyon, nagkita-kita silang tatlo pagkatapos ng klase. Hindi inaasahan na aksidenteng makatagpo sila ng ina at amang may-ari ni Hyungju. Kakalabas lang ng mga babae. Ang tatay na ito'y tumingin ng malagkit. Hindi na kayang pigilan ng kanyang mata, pinagmamasdan ang buong katawan nila. Ang maruming kamay niya, inilapag pa sa katawan ni Hyungju. Bago siya umalis, tinitigan niyang may kalungkutang tingin ang mga babae. Si Hyungju pala natin may dalawang magandang kaibigan? Huwag kalimutang bumisita sa bahay, ha? Masyadong masigasig ang imbitasyon ng tatay. Nagligaw sa dalawang babae. Walang kamalay-malay silang magiging mas maayos ang buhay ni Hyungju. Ngunit, ang pagdating mismo ng kanyang ama, ay siyang nagtulak sa buhay ni Hyungju sa bangin. Nang araw na iyon, kumanta silang tatlo sa karaoke. Biglang tumawag ang ama ni Hyungju, at mabilis na umalis. Pumunta sa paaralan kinabukasan. Nanghihina ang mga braso at mga binti, puti ang itsura. Nag-aalala ang matalik na kaibigan, gusto siyang dalhin sa klinika. Ngunit nang marinig iyon ni Hyungju, agad siyang natakot. Sinabi niyang sipon lang siya, medyo masama lang ang pakiramdam. Ang matalik na kaibigan ng babae ay mabilis na nagtanggal ng kanyang jacket at ipinunla ito sa kanya. Siya ay nasa Hyungju at hindi sinasadyang nahawakan ng litrato, na may kasamang pangako mula sa tatlong tao sa kanyang bulsa, at biglang tumangis ng malakas sa klase. Noong gabi na iyon, si Juna at Donghai ay nag-alala, kaya tinawagan nila si Hyungju para malaman kung nasa bahay siya mag-isa. Pareho nilang pinili na pumunta sa bahay ng kaibigan ng kanyang ina, ngunit nang kumatok si Donghai sa pinto, ang nagbukas ng pinto ay ang ama ng kaibigan. Nalaman niyang dumating na si Juna at naghihintay sa kanya. Hindi inisip ni Donghai kung ano ang nangyayari at pumasok, ngunit nang pumasok siya sa loob ng bahay, ang dim na ilaw at ang tahimik na paligid ay nagbigay ng kakaibang pakiramdam. Agad siyang nakaramdam ng takot nang habang papaalis na siya, isang kakaibang tunog ang biglang umalingawngaw sa silid. Dahan-dahan niyang itinulak ang pinto ng silid, at hindi inaasahan ng isang nakakapangingilabot na tanawin. Donghai, umalis ka na. Hindi pa nakakapag-react si Donghai. Ang masasamang salita ng kanyang ama ay umalingawngaw mula sa likuran. Nahuli na, si Juna at Donghai ay brutal na inabuso sa wakas. Kinabukasan, nagalit na naghanap sina Juna at Donghai kay Yongju. Tinatanong siya kung bakit hindi siya nagsabi ng totoo tungkol sa matagal ng pang-aabuso ng ama kay Yongju. Agad na gustong magsumbong ni Juna sa pulis, pero sinabi ni Yongju na ang ama niya ay pulis. Ang mga kamag-anak sa bahay ay mga hukom. Kahit tumawag ka ng pulis, hindi mo sila matatalo. Mas mahalaga pa, may video recording ang ama nila ng nangyari kagabi. Kung kumalat ang video na yon, tapos na ang buhay nila. Maliban kung ayaw nilang ma-blackmail ng ama nila, ang tanging paraan ay wasakin ang video. Pagkatapos mag-usap, Nagdesisyon silang tatlo mula kagabi na umalis ang tatay para mangisda, maghanap ng paraan para makuha ang videotape. Noong gabing iyon, si Jumhai ay sumunod sa plano at palihim na nagtagong nasa labas. Matapos tiyakin na umalis na ang tatay, agad siyang pumasok sa bahay. Hindi nagtagal, natuklasan niyang may nakakandadong aparador. Maaaring nakatago roon ang videotape, ngunit tamang-tama nang maghanda siyang magbukas ng kandado. Biglang may narinig na ingay mula sa labas. Mabilis siyang nagtago sa aparador. Hindi inaasahan na babalik ang kanyang ama. Nakita niyang papalapit ang lalaki sa aparador. Natakot si Jumhai at pinigilan ang sarili. Araw-araw umuuwi ang lalaki tuwing gabi. Pumapasok sa kwarto upang manood ng porno. Ngunit ang isang bagay na mahirap pag-isipan ay ang buong drawer na puno ng mga VHS tape na ito. Ang pangunahing tauhan ay ang kanyang sariling anak na babae. Ang batang babae ay kailangang tiisin ang pagmamalupit ng kanyang ama sa loob ng mahabang panahon. Sa kanyang pusong sugat, ibinunyag niya ito sa dalawang matalik na kaibigan. Ang resulta, nadamay din sila, at nakunan pa ang kanilang kahihiyan. Upang mahanap ang kaset na iyon, nangahas si Jumhai na pumasok sa kwarto ng lalaking iyon. Akala niya, wala siyang makikita, ngunit dumating na ang lalaki. Habang iniisip niyang malapit na siyang madiskubre, nakuha ng lalaki ang isang susi mula sa kanyang bulsa, at kinuha ang isang kaset mula sa drawer. Sunod na cable. Nagsimulang magpatugtog ang kaset. Tumingin si Jumhai sa loob ng aparador at nakita ang ina ni Hyungju. Nayakap ang kanyang mukha at humahagulhol sa harap ng TV. Dito lang naintindihan ni Jumhai kung bakit takot na takot si Hyungju sa lalaking ito. Nagkamali ako. Sila ang nagsabi na may paraan upang hindi mahuli, pero hindi nagtagal na lamang. Pumunta si Jumhai sa dorm ni Hyungju, at kinuha ang lahat ng pera nito nang wala ito, para mahanap ang nawawalang savings book. Palihim na pumasok si Hyungju sa kwarto ni Jumhai para maghanap. Di inaasahan, nakakita siya ng sulat ni Jumhai. At nalaman niya na nabangkarote si Jumhai, at may balak itong magpakamatay. Kahit mamatay ako, naisip ko na magpakamatay ng ilang beses. Sa loob ng 2 buwan, araw-araw sinusubaybayan ni Hyungju si Jumhai. Napansin niyang gabi-gabi lasing na umuuwi. CH.
Para matiyak na walang magiging pagkakamali sa plano, binuo ni Hyungjo ang lahat ng mga detalye. Kailangan lang nilang magtago sa loob ng bahay, hintayin na malasing at matulog siya. Gagamit sila ng lubid para itali ang kanyang mga kamay at paa. Tapos gagamitin nila ang unan para mawalan siya ng malay. At hihintayin nilang mawalan siya ng malay. Pagkatapos ay ibibitin nila siya sa sahig upang magmukhang isang pagpapakamatay. Ngunit ang plano na akala nilang perpekto ay tuluyang nabigo dahil dumating siya sa bahay ng mas maaga kaysa inaasahan. Ang hindi nila inaasahan pa ay hindi man lang uminom si Dong ngayong gabi. Pag-uwi pa lang sa bahay, umupo na agad at nanood ng pelikula, at dumating naman ang amain. At pagkatapos magpahinga, hinawakan ng amain ng florera at inihagis ito. Si Zonghai at Jun na nang makita ito ay kumuha ng mga patalim at inatake ang amain. Sayang, dahil sobrang laki ng agwat ng lakas nila, pareho silang tinalo ng amain at hindi na makabangon. Habang si Hyungjo ay nakatayo sa tabi dahil sa takot, si Jun ay nagtatago sa sulok at hindi makagalaw. Sa oras na iyon, siya ay natatakot at hindi alam kung anong gagawin. Ang ama-ama ay itinataas ang mesa at binagsak ng malakas sa harap nilang dalawa. Pagkatapos ay patuloy niyang binubugbog ang dalawang nakahandusay sa lupa. Nakakatawang tadhana. Hanggang sa sandaling ito, doon lang naisip ng lalaking iyon. Sila ang mga batang babae noon na humarap sa malalakas na sigaw ng takot at kawalan ng pag-asa ni Zonghai. Walang tanda ng kapayapaan sa mukha ng lalaki. Ang kasalanan ba ay ang magpatuloy kayo sa pagsasangkot sa akin dahil sa nakaraan? Tatlong babae ang nagplano ng pagpatay. Ngunit hindi nila inaasahan na sila'y pagbabayaran ng malupit. Nakatingin kay Zonghai na malapit ng mamatay sa pagkakasakol. At ang alaala ng sarili niyang pagdurusa mula sa pang-aabuso ng amang Bia, parang muling lumitaw sa harap niya. Ang sama ng loob at kahihiyang tiniis niya sa loob ng 12 taon. Sa wakas ay sumabog na ng tuluyan at sa sandaling ito, kinuha ni Hyungjo ang kutsilyo sa lupa at pinatay ang kanyang stepfather. AAAA. Ang tatlong taong naghiganti ay nagtagumpay, nagkatinginan at ngumiti, nawala na ang lahat ng sama ng loob. Ang pinsala na naranasan 12 taon na ang nakakaraan, sa wakas ay natapos sa ganitong paraan. Ngunit, kapag naging kalmado sila, doon nila napansin na lahat ay magulo na. Ang mga bakas ng bakbakan sa sahig ay naging dahilan ng pagkabigo ng kanilang pekeng pagpapakamatay na plano. Sa tamang oras, nagtatalo sila ng matindi kung paano itatago ang katawan. Bigla na lang may narinig na ingay sa itaas. Nagmadali silang tatlo na magsanib puwersa para hilahin papasok sa kwarto. Ngunit hindi nila inasahan na sa susunod na cable. Sino kayo? Nalaman na ang tumakbo palabas ay ang nakababatang kapatid ni Hongju. Ngayon ay may sakit siya, uminom ng gamot at natutulog mag-isa sa bahay. At ang dalawang batang ito ay may ugali na mahilig matulog sa ilalim ng kama. Kaya hindi napansin ni Hongju ang iyong pag-iral. Nang makabawi siya, dali-daling inakyat ni Hongju ang kanyang kapatid sa itaas. Pinainom niya ito ng gamot pampatulog at pinatulog ulit. Ngunit pagbaba niya, nagmungkahi si Juna na patayin ang bata para makaiwas sa mga problema sa hinaharap. Agad na tumutol si Hongju. Kahit nakalaunan ay kapatid niya ito sa ama ngunit iba ang ina.
Kaya nag-away na naman silang tatlo, naharap sa masasakit na salita ng kalaban nila. May kasalanan. Kung ganoon, ay ang makipagkaibigan sa taong ang ama ay hayop na gaya mo. Lumipas ang bawat segundo at minuto. Malapit na ring umuwi ang kanyang ina. Nag-aya si Hongjo na umalis na ang dalawang kaibigan para hayaan siyang mag-isa na magdala ng lahat ng kasalanan. Ngunit nang marinig iyon ni Juna, bigla siyang tumawa ng parang baliw. Ito ba ang sagot mo? Hanggang sa huli ay magpapanggap ka pa ring inosente? Gusto mo bang gamitin ito para maikulong siya? Kahit ganito na, gusto mo pa rin gamitin ito para maging mapayapa ang konsensya mo? Hindi pwede. Huwag na. Kung magsosorry ka, kay Danghong ka dapat magsorry. Ano ba to? Lumalabas na noong gabing tadhana 12 taon na ang nakakaraan. Pumunta si Juna sa bahay ni na Hongjo ng maaga. Pero habang papalapit siya sa bakod, narinig niya ang pag-amin ni Hongjo mismo, na noon ay pinipilit siya ng lalaki. Tinawagan niya sila upang linlangin sila. Kaya makikita na si Hongjo ay naging hindi direktang kasabwat. Pagkarinig nito, hindi na napigilan ni Hongjo. Lumuhod siya sa lupa at nakiusap na patawarin siya. Sa mga nakaraang taon, palagi siyang nagsikap, naghahangad na matupad ang kanilang pangarap sa hinaharap, magkaroon ng isang bahay na magiging sa kanilang tatlo sa Seoul. Dahil sa takot na masaktan niya ang nanay niya, at sa takot ding iwanan siya ng nanay niya kapag nalaman nito ang totoo. Ngunit biglang nagsalita si Song Hai, at sinabing matagal na palang alam ng nanay niya ang lahat. Nalaman din na noong gabing ninakaw ni Song Hai ang videotape. Ang nasa kwarto ay hindi ang lalaking yun kundi ang nanay ni Hongju. Nakita niya mismo ang pagmamalupit sa kanyang anak, kahit nakita niya mismo ang pagpapahirap sa kanyang anak. Ngunit dahil ang anak na lalaki ay nasa sinapupunan pa, pinili pa rin ng ina na magpanggap na walang alam. Nang malaman ng katotohanan, lubos na nasaktan si Hongju. Ang tatlo ay tuluyang sumuko, napahiga sa lupa hanggang sa dumating ang pulisya. Pag-alis, nilinong ni Hongju ang ina, ngunit wala ni isang galaw sa kanyang mukha. Parang hindi niya inaalala ang kapalaran ni Hongju. Pagkawala ng pag-asa, sa huli, pinili ni Hongju na siya na lang ang magdusa sa lahat ng kasalanan. Iniwan si Hai at Jun na pagkatapos umalis sa istasyon ng pulis, hindi pa rin maiiwasan ang kanilang pagkakaibigan na matagal na. Kusang loob na umamin sa lahat sa mga pulis. Sa huli, lahat sila ay nakatanggap ng nararapat na parusa. Si Hongju ay nahatulan ng 5 taong pagkabilanggo. Sina Zhao Hai at Jun na naman ay nahatulan ng 6 na buwan. Ngunit ang bangungot ay nanatili sa kanilang mga puso sa loob ng 12 taon. Sa wakas, ito ay nawala na sa sandaling ito.